Nagsampa ng patong-patong na reklamo ang dalawang Chinese na biktima ng torture sa POGO Hub sa Porac, Pampanga, habang pinangangambahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na patay na ang ilan pang biktima ng pagmamaltrato. Nasa frontline ang balitang yan, si Dave Abuel.
Oh, sino yan? Sino yan? Ay, stop, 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 stop.
Nakaposas ang kamay sa frame ng kama ang Chinese na ito na nagpasaklolo sa mga pulis habang palabas ng Lucky South ninety-nine Pogo Hub. Kuha ang video na yan noong June six. Ipinakita niya sa mga pulis ang black eye niya sa kaliwang mata at malalaking pasa sa likod at braso. Kahapon, mas maayos na ang lagay ng biktima kasama ang isa pang Chinese na biktima rin ng torture sa Porac Pogo Hub nang magtungo sila sa Department of Justice. Naghain sila ng patong-patong na reklamong human trafficking, serious physical injuries, serious illegal detention, kidnapping at robbery laban sa operators ng Lucky South ninety-nine. Ang nirereklamo ng mga biktima ay ang operators na sina Qin Rengo at Jiang Xiguang na parehong nasa kustodiya na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Ayon sa Interagency Council Against Trafficking, kabilang ang mga biktima sa dinukot, kinulong at tinorture sa Porac Pogo Hub.
They put workers here from abroad to work in uh, these POGO hubs by force or intimidation for whatever leverage or form of pressure, uh, forcing them to do that, and kept uh, locked uh, for several days. And also binugbog, uh, subjected to inhumane treatment.
Sasailalim muna sa evaluation ng D O J ang mga reklamo bago magtakda ng preliminary investigation. Nitong linggo lang, lumutang din ang ilang torture videos mula sa iba't ibang Pogo Hub sa bansa. Ang ibang biktima raw halos mamatay na sa tindi ng torture.
Ako mismo na parang apek, naapektuhan ako eh. When, when I look doon sa mga videos na yon and uh, especially those uh, videos na hindi ko talaga pwedeng ipakita. Uh, it's so humiliating kasi parang uh, ano na eh, yung parang sobra na. And I think it's about time, in my opinion, that uh, we ban this POGO.
Kabilang sa posibleng dahilan ng pagpapahirap sa mga biktima ay dahil hindi naabot ang kota sa pambubudol, utang sa kanilang boss o pambablackmail sa pamilya ng mga biktima para makahingi ng ransom. Pinangangambahan namang may mga biktima ng torture na patay na.
When you are in their case na ikaw ay tinotorture, parang ang tingin mo mamamatay ka na eh, parang nasa impyerno ka. So it's hard for them to uh, go back doon sa oras at o panahon na yon na inaalala nila na sinasaktan sila at hinihiya sila at tinotorture sila.
Tungkol naman sa mga opisyal ng gobyerno na backer at pailalim na lumalakad sa lisensya ng mga POGO, hindi na ikinagulat yan ni Senator Win Gatchalian. Sa laki raw ng pera sa POGO, hindi raw talaga imposible na marami silang makukuhang kasabwat sa gobyerno.
These POGO companies and the people behind POGOs have managed to already link themselves with former cabinet secretaries, high-level uh, people, uh, enforcement agencies. They can employ, they can get consultants in government, they can, they can, they can um, network with uh, high government officials to help them in their paperwork as well as in their lobbying.
Ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, dating miyembro ng gabinete ng Administrasyong Duterte ang tinutukoy nilang opisyal. Pero papangalanan lang nila yan kapag nasa pagdinig na sila ng Senado. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.